Ayan mga master, so tayo po ay pauwi na. At ito po ang mga naging ganap ngayong araw na to dito sa Marilaque. So konting ano lang, oh, konting, konting kwento lang bago natin i-upload yung video. So as usual, syempre, Marilaque is one of the most dangerous road in the Philippines. Actually, ano eh, hindi naman siya talaga dangerous road. Yung mga rider lang ang <laughs> dangerous dito, kaya naging gano'n na rin, di ba? Ah, kasama na natin dahil yung kalsada nga, syempre twisties. Kaya ayun, sa mga baguhan, talagang delikado. Pero sa mga datihan na, hindi na. No, kagaya natin, hindi naman na tayo ano dito. Hindi naman tayo baguhan sa Marilaque. Pero alam natin na delikado to dahil doon sa mga rider na ano, na mga ano, tawag nito, mga naglalaro-laro. Yun, kaya nagiging dangerous road ang ano, ang kalsada rito. Kaya overtake muna tayo dito sa ano. So ayan ang kaganapan mga master, ang aga natin dito. Ah, tayo po ay nanood ng mga ganap dito sa Marilaque, no? So hindi ganun karami ang ano ngayon ang mga naglalaro-laro, mga nagre-racing-racing. Dahil nga dun sa medyo mainit sila sa highway patrol ngayon. Pero meron pa rin mga nangahas na ayan, sumubok ng kanilang ano, galing sa pagbabanking. At isa nga dito ay yung isang call center agent trainer. No, hindi na natin alam, hindi na natin inalam kung saan ba siya. Pero base sa mga kasama niya, trainer daw nila yon sa kanilang trabaho. Ha? So yun, naputol tayo. Yun na nga, naitanong ko yung kasama niya na yun, call center agent yun. Tapos, kasama niya yung kanyang mga trainee sa kanilang trabaho. So, ang ano, ang kwento pala nun, pinapatigil na siya ng mga katrabaho niya dun sa ano, na wag na maglaro kasi nakailang balik na rin siya, no? Nakailang balik na rin siya, no? Sumubok maglaro. Naka, na, na, nag, nagpapahinga na daw siya eh, namamahinga na, bigla na lang eh, sumubok ulit. Siyempre yung gulong niya eh, ano pa, cold pa yun, no? Di pa talaga kapit yun. Tapos stuck pa yung gulong. Kaya alam naman natin yung stuck na gulong eh, medyo ma-, matigas yun. So yun, sumubok, sumagad. No, may inovertake na sniper eh. Tapos pag overtake niya, ayan na nga nangyari, no, sumalpok.
Muntik na siyang naiwasan pa niya yung isa, nakaiwas pa yung isang sasakyan eh. Pero yung sa huli, yung Isuzu Altera, talagang di na siya nakaano dun. Nakita ko nga mga master yung pagkasalpok, talagang tumambling siya eh. Tapos kala ko nga nawala yung ulo eh. Kasi tumalsik yung helmet. Tapos yung ulo niya na yung damit niya na cover sa ulo. So yun, eh, nakita ko naghihingalo na. Tapos ano, lumabas yung dugo sa tenga, mga master. Eh pag ganun, hindi na pwede sa ortho yun. Kasi siyempre pag ortho, mga buto, bali-bali sa buto lang, di ba? Eh kailangan na ng espesyalista nun kapag ganun dumugo na yung ano, yung lumabas yung dugo sa tenga. So yun po. At syempre itong, itong nabangga niya naman, wala namang kasalanan to kasi ang bagal nga lang nung nabangga niya eh. So, kasi may nakabuntot siya, nakabuntot dun sa isang sasakyan. Nasa tamang linya yung sasakyan. So ayan na nga ang nangyari, eh, sinalpok niya. Eh yung ano pala, yung driver, alam ko going to lieutenant na rin yata. <laughs> Official pa yung driver. Kasi ang tatay yata, colonel. So yun. Medyo napasama pa yung ano niya. Nagkamali siya ng nabangga. So yung ano mga master, yung nabangga, fifty fifty talaga yun. Actu-, actually, tagal na natin sinasabi dito sa mga vlog natin na talagang pag kayo napunta ng Marilaque, diba, ride lang. Wala na yung laro-laro kasi delikado talaga dito, no? Makakadamay at makakadamay ka kapag overshoot ka, kumalat ka. Posibleng meron kang madamay na walang ano, walang kaalam-alam sa pinaggagawa natin. Yung tipong nagda-drive lang, nagchi-chill ride lang, biglang masasalpok mo, no? Damay pa. Is na walang problema rin yung tao, magkakaroon pa dahil sa atin. O sana magsilbing aral yun mga master, yung mga ganung pangyayari sa ano, sa atin, no? Lalo na dun sa mga rider na umaakyat dito sa Marilaque. Huwag kayo masyadong mapusok sa pagmamaneho. Ngayon, ang, minsan ang sisisihin pa nga nila yung mga tao sa paligid, pero alam nyo, maling ano yun eh, maling mentalidad yun eh. Kung sinong may hawak ng manibela, kung sinong may desisyon nun, ikaw yun, ikaw yung may kasalanan dun. Wala naman nagbubuyo sa'yo na gawin yung mga bagay-bagay na ganun eh. And wag kayo, wag niyong gawing racetrack at praktisa ng public road, lalong-lalo na marami tayong mga Ha? <laughs> Oo nga no, puro A D B lahat. So yun mga master, yun ang nangyari. Ngayon, dumating na yung ano, yung police, di ba? Ako naman, sa atin mga master, alam ko yung privacy ng tao, kahit nakamote yan, hindi ko pa rin ipapahiya yan, no? Siyempre ako nagbibideo ko talaga, pero hindi ko pinapakita.
Ayokong ipakita yan kasi private na tao yan. May, may, siyempre meron pa rin karapatan yan sa kanyang pribadong buhay, no? So ako nagbibideo ko, dumating yung pulis, nagbibideo ko. Ang binibidyohan ko, alam niyo kung sino, yung kasama ko rin na tumutulong doon. Kasi binibiro ko, sabi ko pakitang tao, ganyan ganyan. Tapos yung kasama ko sumagot din. Sabi ng kasama ko, ay wag mo akong bibidyohan, ano, ah, bawal yan, bawal yan. <laughs> Pero pabiro lang yun, siyempre magkakasama kami. Kaso lang, etong pulis, narinig niya yung sinabi nung kasama, kasama ko, no. Ay biglang, ewan ko, ewan ko ba sa pulis, biglang nag-init, no. Bigla akong dinuro, sabi ba naman sa akin eh, kakasuhan daw ako. For what? Ayun. Wag daw ako mag-video, bawal daw yun. Kakasuhan daw niya ako. Eh syempre ako, hindi naman tayo natatakot sa mga ganun-ganung kaso-kaso pag alam nating tama yung ginagawa natin, no. Eh, sinagot ko siya, sabi ko, ang binibidyohan ko yung kasama ko. Tapos lumapit yung isa niyang kasama sa akin. Tapos sinabi ko na wala siyang karapatan na ganunin ako, tsaka hindi dapat ganun yung approach ng isang man in uniform sa isang ano, ah, 'di ba, civilian. Lalo't lalo na wala namang ginagawang ano, masama yung civilian, 'di ba? At ano, tawag nito, wala namang, wala naman tayong linabag na batas doon eh sa pagbibideo natin dahil nakikipag-usap tayo sa kasama natin eh. 'Di ba? Tsaka ang sabi sa akin ng pulis, ano raw, tawag nito, bawal daw sila videohan kasi ano, mayroon daw silang iniiwasan. Ano bang iniiwasan nila? Eh, public servant sila. Naka-uniforme sila. Siyempre may trabaho sila ang dapat nagampanan. Yun ang trabaho nila, di ba? Kaya mabidyohan sila, kaya hindi, di ba? Walang ano, walang masama doon. Hindi naman sila pribadong tao para sabihin na sa akin na wag, wag videohan kasi kakasuhan nila ako. So yun, eh, ang angas ng pulis, di ba? Wala na, wag daw pakialaman. Hindi naman tayo nakikialam dun sa ano eh, sa scene eh. Nasa gilid nga lang tayo eh. So yun, eh, medyo nag-init din yung ano ko, pero siyempre kinalma lang natin yung ano natin. Kinausap ko yung isang pu-, ah, linapitan kasi ako ng isang pulis eh, kaya ano, eh, medyo siguro naintindihan din ng isang pulis. Shoutout dun sa isang ano, pulis na nakakaintindi. Siguro eh yung isa, mukhang di niya alam yung mga sinasabi niya eh. Ayun, tapos eh, hindi na nagsalita din. Siguro natauhan na rin siya na ano, <laughs> mali yung sinabi niya. So yan lang mga master ang ganap. Kaya ako, paalala ko lang sa inyo bilang isang yan, nakakatandang rider dito sa Marilaque na matagal nang umaakyat at nakasaksi ng lahat, halos lahat ng mga disgrasya dito eh nasaksihan na natin at nakita natin. Dito po sa Marilaque, kapag kayo po ay nangamote dito, isa lang ang magiging premyo mo dito.
Yun lang, yung ganong klaseng scene, lagi. Walang trophy dito, walang, walang cash prize, walang recognitions. Di ba? Hindi kasi sikat dito. Pag kumalat ka na, diyan kasi sikat. Kaya, ayan, paulit-ulit natin sinasabi sa ating mga vlog yan dito sa Marilaque na kung ikaw may planong umakyat dito at planong maglaro-laro lang para umakyat at magpa-impress sa mga tao dito, Diyos me, wag mo nang balakin kasi ano, tawag nito, mapapasama ka lang, no? At hindi po ako nagkakamali yan sa mga sinasabi ko. Sure yan mga master, kapag ikaw ay naglaro-laro dito at ikaw nagkamali, alam na ang kalalagyan mo dyan. Diba? So, kung masama yung mga <laughs> sinasabi ko, edi okay lang. Kahit na magalit sila sa akin. At least alam ko sa sarili ko na wala tayong problema. Sila may problema kung hindi nila maintindihan yung mga sinasabi natin. Diba? Lagi po tayong mag-iingat sa pagmamaneho at lagi tayong ano, ah, tawag nito, lumagay sa tama sa kalsada. Alright. So, yun lang mga master ang update natin sa Marilaque ngayong araw na ito. Ayan. Naikwento ko lang sa inyo. Ayan o. Oh. Counterflow tayo ng konti ha. Ingat, ingat tayo. Okay. So, update ko na lang kayo sa mga susunod na vlog natin. Panoorin nyo pa yung mga susunod na upload natin.
Po ang ganap ngayon dito sa Marilaque, mga master. Wasak, sir, wasak.
Ayan na yung mga
Hunter! Hunter!
Bawal ang ginagawa. Bawal ang ginagawa. Bawal ang ginagawa nyo.
<laughs> Hoy, alam mo ba sabi ni Bouncing Baby Boy?
Kahit hindi na namin sabihin, makikita niyo naman.
Halika. Halika. Alam, alam mo sabi ni ano?
Ano?
Ni Bouncing Baby Boy.
Ano?
Kala ko si Panther.
Ako na naman.
Mm.
Ayun. Parang siya talaga palagi.
Laging ikaw eh.
Okay na, naisakay na.
May tulong oh. Grabe.
Wow, ang lupit mo.
Ay naman.
Ibalik mo, ibalik mo kasi ano.
Ah, ito binibidyo ko yung kasama ko.
Bakit?
Bakit? Anong kaso niyo? Anong kaso niyo? Panter!
Dahil sa'yo, Panter, na tali kami.
Malis ka dyan, halika na dito. Ikaw na naman ang ano. Ha?
Ano?
Ikaw kasi, Panter eh.
Binibidyohan ka, aka...
Ma, baka ma-upload mo yung video na nakikita kami. Ba, baka ma-upload mo yung video na nakikita kami. Ba, baka ma-upload mo yung video na nakikita kami. Ba, baka ma-upload mo yung video na nakikita kami. Ba, kasi
Hindi, ito, ito binibidyoan ko, sir.
Hindi, hindi sir, hindi sir. Ako, ako, ako lang sir, ako lang sir, ako lang sir, ako lang.
At saka, sir, alam ba niyo yung batas tungkol dun sa ano?
Oo.
Pulis kayo, di ba, sir?
Hindi, alam na namin.
Dapat alam niyo yung batas. Huwag niyo kami tatakutin na baka kasuhan niyo kaming ganyan.
Kakasuhan.
Oo, oh, sir.
O, di ba?
Tayo eh.
Nasa public road tayo, sir, di ba?
Sir, dapat...
Basta sabi lang po namin tayo talaga. Baka kasi kumalat.
Oh, pero hindi. Hindi dapat ganun yung approach niya sa akin.
Tama yan.
Tuturuin niyo ako ng ganun.
Oo, yung kasama.
Hindi naman siya yung binibidyoan ko, yung kasama ko ito.
Nakikita, nakikita kasi kami. Hindi sir, hindi sir.
Tsaka maganda nga dapat public official kayo, di ba?
Sir ba? Sir.
Tsaka public servant. Mas maganda talagang nakikita kayo sa media.
Ah, so yun na lang.
Nakita nga kayo.
Hindi may iniiwasan alam niyo lang.
Public servant yun, sir eh.
Hindi may iniiwasan alam niyo lang.
Public servant yun, sir eh.
Hindi may iniiwasan alam niyo lang.
Public servant yun, sir eh.
Hindi may iniiwasan alam niyo dapat alam
Public servant yun, sir eh.
Kaya,
alam din namin.
Hindi sir, kasalanan naman ng tao.
sir, alam niyo yung public servant kayo eh. Ah, uh, hindi pwedeng takutin mo na ano.
Hindi, hindi ka tinatakot.
Buti kung oo, nasa public ano tayo.
Sa public road ka, public place ka, hindi.
Tsaka oo.
Pwede yan. Hindi naman sa private ano, nasa, nasa public ka eh.
Tsaka men in uniform ka.
Kaya nga, oo.
Walang ganon. Kaya sa may iniiwasan ka, nasa public road ka,
Ayun, pwede ka, no?
Nagyabang kasi nung kinampihan ko, sabi ko, bawal yan ah.
<laughs> eh hindi niya alam.
Ginawa niya, nagyabang. Nagyabang kasi kasi nung kinampihan ko, sabi ko, bawal yan sa inyo. Oy, bawal ka ako yan ah, ginagawa. Nagyabang siya ngayon. Nag-ano siya, nag... Uh, <laughs>
Bigla nakalimutan niya yung ano niya, yung batas niya.
nakalimutan niya yung uh, batas niya. Eh, sabi ko sa kanya, sir, okay lang yan sir, okay yung ano, ano. Public servant kayo sir, dapat nga nandiyan kayo lagi.
Oo. Public servant ka eh.
Eh siguro nung nagya, nagbiro ako, nagyabang na may kumakam may kumakampi sa <laughs>
Eh ikaw, baliko, baliko ka eh. <laughs>
Nagyabang eh. Sabi ko, ano, eh siguro tumaas yung tenga na kinakampihan ko. Eh, bawal yan, hindi alam nagbibiro. <laughs> Kaya ba sa'yo? Kaya tama yung sinagot mo sa kanya na bawal. Ah, hindi mo hindi kami pwedeng question eh.
Kahit mag-video ko yung wala kang karapatan mag-question sa akin.
Kuya, kala ko nasa Cavite ka na.
Ha?
Oh, kita mo naman, di ba?
Wrong. Kasi dumating ka kaya ganun.
Nakalimutan mo na bang Avengers ka?
Ayun. Dapat ikaw yung tagaligtas.
Endgame.
Hindi mo to?
Ang title nga ng event nila, Boss Parang ngayon, Unang Wasak. Oh.
Ayun. Itong unang wasak sa taong twenty twenty-four.
Unang wasak. Oh, unang wasak.
Ano, Macarena? Oh, Macarena, Macarena, Macarena.
Tabingin na yung ano. Ano yan, yan, yan. Ayan, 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 ayan.
Ganitong diskarte dyan, turuan ko kayo.
Ayan. Sige, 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 sige.
Dahil nga dyan eh, kaya kami naturo-turo eh.
Magkwentuhan na lang tayo dito sa mga nangyari. Huwag niyo na videoan yan.
Oo.
Ayun, yun pala eh. Tayo, tayo na lang.
Yan, dahil dyan, kaya kami naturo-turo.
Bo, mali yan.
Pagkitang tao.
Nililinis yung ebidensya.
Oo, tama, tama. Bawal daw videohan.
Picture na lang. <laughs> Yung gumagalaw na picture.
Oo. Kaya, per frame, no?
Ah, oo. Tapos, oh, ano, voice over.
Ah.